At yun na nga mga client kong barat, mga kapwa ko masahistang tuyot. Meron na naman tayong massage for tonight's video at ito nga ay sa Acacia Estates dito sa Taguig City. Since ayaw ni client na mag-vlog ako sa bahay niya, it's okay, I respect his privacy. At yun na nga, pauwi na ang tuyot, laki ng ngiti, alam na des. So ayan, mga client kong barat, mga kapwa kong masahistang tuyot, pauwi na ako. Hindi na naman makapagpigil ang mga baby ko. Gutom na kayo? Ha? Gutom ka na. Ha? Gutom ka na. Ha? Dito, dito. Dito, dito, dito. Gutom na ikaw? Hmm? Ikaw din, ha? Gutom ka na? Di bale. Kumita ng malaki si Daddy ngayong gabi. May pambili na naman kayo ng chimken. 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 Ubos ang energy. Gutom na gutom na ako. Kain muna ako. Hi ulit mga client kong barat, mga kapwa ko masahistang tuyot. Kapagod, oo. Sobra talaga yung pawis ko as in. Lahat ng katas sa katawan ko talaga. Tanggal, oo. Nalaglag, legit. So, kain muna tayo. Nagutom ako. Oo, promise, legit. Ito lang kakainin ko. Banana bread. Sarap to. So, meron kasing malapit na ano, na bakery dito sa amin. Sarap. Sarap. Tamis. So, yun na nga, storytelling muna tayo. Yung client ko kanina, pinuntahan ko sa Acacia Estates doon sa Taguig. Mga B, ang ganda pala ng DMCI na ano, na condo na yun. Ewan ko condo ba yun or village. Ang ganda. First time ko siyang napuntahan. So yun na nga, actually, nagpa-book na siya sa akin kahapon ng mga after lunch. Sabi niya, tinanong niya ako kung pwede daw ba ako ngayon. Sabi ko, oo, pwede. Kasi ang shift ko naman sa trabaho ko, sa BPO kasi ako, call center, from 8 a.m. to 5 p.m. Yun ang shift ko every day yan. So, beyond 5 p.m., kung kaya ko pa naman, kung may energy pa naman ako at hindi pa naman ako ganun kapagod na pagod sa trabaho, edi game, go! Go lang ng go. Diba? Tsaka 2K din yun ha.
Siya nga pala, 2,000 pala ang rates ko sa pagmamassage. Kasi, well, a little bit pricey. Oh, mahal siya. Pero, kasama na kasi yung transpo doon. At saka, bilang isang freelancer, andun na yung pamasahe ko, pang transpo. Tsaka yung massage ko kasi is 1 hour and 30 minutes. Isa't kalahating oras siya. Oo, B. Oo. Legit, ganun katagal. Mag-e-enjoy ka talaga sa massage ko. Hindi gaya ng mga iba dyan na 30 to 45 minutes lang, tapos na. Oo, totoo yan. Promise, may mga ganun talaga nagmamassage. Hindi nila tinatapos yung isang oras. Ako mahigit isang oras, isa't kalahating oras. So anyway, yun nga. B, ang pogi ni client, promise. Oo, legit. Di sa OA ha. Legit, promise. Kahit na chubby siya. Pero no to body shaming ha. Kasi ako din naman chubby eh. Tingnan niyo ang tiyan ko, oh, laki. Ang pogi niya. Oo. Tsaka mga nasa 30s pa siya. Ayan. Oo, pogi talaga si sir. Tsaka yun na nga pala, <clears throat> hindi ko alam kung magkano yung inabot niya sa akin, bayad niya sa akin kanina. Kasi pagkaabot ko, nilagay ko kagad dito sa wallet ko. Kasi nagmamadali ako kasi yung joyride nandyan na. Andun na, hindi makapag-antay, B. So ayan, bilangin natin. Hindi ko talaga <laughs> alam kung magkano to. Pero feeling ko, may tip siya sa akin. Kaya bilangin natin. 500, 1,000, 1,500, 2,000, 2,500. Ang galing, may 500 akong tip. Nice! Hindi kuripot si client. Hindi barat. Ayan o, 2,500. So yan ang kinita ko ngayong gabi. Woo! May allowance na ako sa mga susunod na araw. Thank you, thank you, thank you so much, sir. Maraming maraming salamat. At yun nga pala, nag-send siya sa akin kagad ng feedback. O yan, no. Basahin nyo. Ayan. O, di ba? Di ko alam kung ine-etchos ba ako ni client o ano. Feeling ko ine-etchos niya ako para next time meron siyang discount. <laughs> Charing lang. So yun lang mga client kong barat, mga kapwa ko masahistang tuyot. Maraming maraming salamat sa pakikinig sa aking storytelling ngayong gabi. Ang init, sobra. Anong oras na? My God, 1:59 na. 1 minute na lang, alas 2 na. May pasok pa ako mamayang alas 8. Ilang oras lang ang tulog ko na naman nito. Pero okay lang. Kumita naman ako ngayong gabi ng 2,500. Masaya-saya. So good night, good night. January 24 na naman, no? Grabe, ang bilis ng araw. Parang kailan lang nung New Year. So, yun lang. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.